Ibinahagi ng Dangaton triplets na sina Xennia May, Lorie May at Eva May na ipinagmamalaking nagtapos sa Jose Rizal Memorial State University, Tampilisan Campus na tumanggap ng Latin honor na Magna Cum Laude ang bawat isa sa kanila at gumawa ng kasaysayan bilang una sa kanilang mga pamilya na nakapagtapos ng kolehiyo. Ngunit sa likod ng tagumpay ng magkapatid ay isang kwento ng pagmamahal, sakripisyo at matibay na mga prinsipyo. Mayroon silang masipag na ama, isang magsasaka na naging electrician at isang mapagmahal at tapat na ina ng may bahay. Kinilala nila ang kanilang mga magulang bilang kanilang pinakamalaking inspirasyon mula sa isang hamak na tahanan sa kabundukan ng Barangay Mabini, Titay, Zamboanga, Sibugay. Sila ay pinalaki sa mga prinsipyo ng katarungan, determinasyon at walang maiiwan, at ang kanilang mga magulang ay gumawa ng isang malaking sakripisyo. Ipinaaral nila ang kanilang tatlong anak na babae sa parehong oras sa kabila ng kawalan ng pera, ngunit walang pangarap na mapapabayaan. At gaya ng kanilang nakamit na mga titulo, ay pinili ng magkapatid na Dagaton na magtapos ng Bachelor of Science na major in Financial Management. Praktikal ang desisyong ito dahil gusto nilang ibase sa kanilang kinuhang track noong senior high school na Accountancy Business and Management o A B M sapagkat naniniwala sila na sayang ang kanilang naipong kaalaman at pag-aaral kung kukuha sila ng ibang kurso na wala sa kanilang larangan. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cebu ay nagbigay rin sila ng pananaw hinggil sa importansya ng edukasyon sa isang tao kung saan anya nila na ang edukasyon ay isang stepping stone upang makamit mo ang sariling ibig sabihin ng success o tagumpay. Dagdag pa ng isa sa tatlo na si Lorie May na ayos lang makaramdam ng pressure dahil anya, diamonds are made under pressure.
Um, education is your serve as a stepping stone for you to achieve your own definition, personal definition of success. So, okay lang na ma-pressure kayo kasi it's uh, normal things, but always remember that diamonds are made under pressure.
Mula sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!